Sorry na. <laughs> Hindi ikaw ang dapat okay. mag-sorry. Bakit ganyan ang employee <laughs> report mo, ano ba yun? Bakit okay, nasa government kayo? Okay. Grabe. Grabe. Okay. Ang okay. tulong mo. <laughs> ang tao. <laughs> Pero tayo tao dito. Palitan niyo siya guys. <laughs> Hindi siya masaya sa, bis sa trabaho niya. Obvious. Buti na lang ako yun. Ba't paano ko yung ibang tao yung nagganyanan? Ito kaya ko ba? Kaya ko ba to? Paano po nanay? Paano, paano bang PWD? Nakailang reports na rin. sa Paano pag ganun? Okay. Ganun pala yung ugali niya. Ba't siya dito nagtatay? Ay. At ano pa talaga siya in assign sa eh. information. Hindi siya pwede, hindi siya, hindi siya pwede mag-rely ng information eh. Ginagawa niya yung ta, ta oh, bobo. Okay. Pinap pinapapil niya yun. Hindi, tap, kasi pag kumala to, mara-report talaga siya. Alam mo pangalan na? Sige po. Hindi ko siya ire-record. Pero kailangan ko malaman ang pangalan niya. Sige po. Lahat tayo dito, tao. Pantay-pantay tayo. Paano nalang kung matanda yung nakaharap niya? Walang pinag-aralan. Ako nga kalit. I-graduate eh. <laughs> Grabe. Ginawa niya pang problema yung tao. Problema niya yung Problema siya siya. Problema.